Isang Chinese national naman at isang Pilipino ang naaresto ng National Bureau of Investigation dahil sa pagbebenta ng hindi rehistradong vape products. Ayon sa N B I, nagbebenta umano ang Chinese national ng patago gamit ang isang messaging app. Sa pakikipagtulungan sa Department of Trade and Industry, nagkasa ang otoridad ng entrapment operation sa Pasay City. Isang poseur buyer ang bumili ng unregistered vape products na nagkakahalaga ng one point one million pesos. Nagresulta ang operasyon sa pagkakadakip ng suspect at Pilipinong kasabwat nito. Maharap ang mga suspect sa mga kasong paglabag sa Republic Act number one one nine zero zero o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Regulations Act.
Pag ito ay hindi nyo binili doon sa authorized dealer or licensed dealer or distributor, uh, medyo alam nyo namang mababa ang presyo, but you're on the risk na hindi ito, uh, wala itong safety standards, hindi ito registered.